Mamayang konti, sasakay na kami dito sa bangka. Ayan. <laughs> Aalis na po.
Dae, dae.
<laughs>
Saan kaya yun yun? Saan kaya no?
Hi.
Sabik naman ako.
Yung bata, oh, sanay na sanay na sa bangka. Parang naglalaro na lang sa pagsakay. Oh, nauna na. Nauna na sila.
Alam na, mamatindi na kami.
Tayo naman.
Sagipin mo na lang daw siya.
Oh, mandar na. <laughs> Alis na. Ah, papunta doon.
Ilang oras daw pagdating doon?
Ah.
Ah, malapit lang pala. Andyan na, oh. Andyan lang kami, banda doon. Oh, bababa na kami.
Ah!
Ayun na sila Joseph, sila Gian.
Asan yung...
Ayun sila, oh.
We're in the island!
Oh. Bababa na tayo niyan. Ay, may mga dami nang naliligo. <laughs> Dami nang naliligo sa beach.
Sabi ni Tita Maricel, always.
Oh. Oh, yan oh.
Tawagin mo si Ashley, tara. Ashley!
Yan na.
Sabi, di ba sabihin? Naririnig siya kanina sa si Ingel. Ba, ganun-ganun siya.
Ayan. Baba na niyan.
Lagi niyang gano'n, ayaw niya.
Baba.
Mami po!
Siyan, gusto mo nang mag-dive sa tubig? Ah?
Okay, nice.
Nauuna ka pang gustong bumaba.
Best nyo.
Ayan na. <laughs> Ibababa na yung mga gamit. <laughs> Ah, nagpuntahan na yung mga kasama ko dito. Dami, oh. Ay. <laughs> Yan yung mga gamit namin. So, ganda naman dito, oh, masilong, maraming puno. Maraming puno. Oo. Ganda. Opo, thank you po.
Malalim siya gano'n.
Kasi pictures, sanay ka na sa malalim na malalim.
Dami natin pala, no? <laughs> Ang dami pala natin. Oh, ito na yung mga gamit natin.
So, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. See you on my next vlog. Thank you. Bye and God bless.
Punta na kami sa cottage. Ah, dito pala kami.